It's gonna be May.
Luto na.
Mare, it's gonna be May.
It's gonna be May!
Kasi ayan na, it's May.
It's May na kasi it's gonna be May.
It's May. Yan.
Oh, Mayo na nga.
Oh, oo nga.
Ang bango.
Ate Sue.
Ang sarap ng dineng.
Nauna na si Kuya Lar, oh.
Ano na si Connie?
Ayan.
Connie, ito na yung dinengdeng. Bukod sa pag-outing at pag-swimming, pwede rin sulitin ngayong summer ang pakikipiesta sa iba't ibang lugar. I love piesta. <laughs> Masisiyahan ka na, sigurado mabubusog ka rin sa masasarap na pagkain nila.
Totoo naman. Ayun na nga.
Iba ang luto sa piyestahan.
Oo
Iba,
Oo,
naman.
espesyal. Pero kakaiba raw ang festival na pinuntahan ni Love sa Agoo, La Union dahil hindi ka lang daw mabubusog, lulusog ka rin.
special. Ay!
Ibinibida kasi doon ang isa sa mga pinakasikat na Ilocano dish na dinengdeng. Oh
Pa!
Ayan, happy fiesta sa inyo
my God.
I love dinengdeng.
dyan. Kaya samahan na natin makisaya dyan sa Agoo, La Union, si Love. Hi, Love.
Enjoy dinengdeng!
Enjoy kami rin. Mag-enjoy dito. Oo nga, no? Gusto ko magulay.
Hi! Naragsak ang fiesta, mga kapuso! At syempre, grabe pa rin po ang todo kende pa rin po ang ating mga kababayan dito na mga taga-Agoo, La Union! Dahil daw po sa kanilang masarap na dinengdeng, mga kapuso, na isang sikat na Ilocano dish na may sari-saring gulay. Ayan, makikita nyo naman. Kaya naman pala, ang healthy, ang si sexy, at talagang malalakas ang mga taga-Agoo, mga kapuso. Kumusta po kayo lahat? Nako, eto na! May tatanungin tayo ito, mga kapuso. Masaya po ba kayo ngayon, madam?
Naragsak kami mang ramrambak ti 14th Dinengdeng Festival iti Agoo, La Union!
Wow! At hindi lang yan! O, di ba? Marami talagang gulay rito. Ano ho?
Ado nga natnateng dito'y Agoo, so nga nasalunat amin nga tao.
Yes! Ayun naman, mga kapuso! Naintindihan ko lahat yon. Masaya sila at marami silang gulay. <laughs> Talaga, mga kapuso. Nako, eto na. Talaga namang napakabongga ng kanilang festival. Ika-14th, di ba? Na Dinengdeng Festival, mga kapuso. Dahil makikita nyo ang kanilang mga dancer dito, di ba? Meron din po silang makukulay na mga street dancer, may mga drum beater, at hindi lang yan. Nako, bonggang-bongga rin po ang kanilang mga float kung saan may iba't ibang theme. Meron pong parang gubat, may forest, may ocean, meron pong mga, nako, isang float na puro recycled products ang nandun, mga kapuso. Meron din pong dinekorasyonan ng banga, diba? Kasi yan po ang ginagamit nila sa pagluluto ng dinengdeng. Meron din pong, syempre, naturey. O, diba? So lahat na po, eh, kinuha nila para talagang maging makulay po ang inyong mga makikitang float, mga kapuso. Nako, hindi lang yan. Dito na tayo sa kanilang ipinagmamalaking dinengdeng, di ba? Dahil dito ngayong umaga, ipapakita sa atin Ng isang 80-year-old na si Nanay Bernarda Panelo Lopez kung paano nga ba yung pagluto or proseso ng pagluto ng dinengdeng. Magandang umaga!
Magandang umaga po naman.
Ayan! Okay, Nay, ano po yung mga ingredients at paano po niluluto yung dinengdeng?
Ang mga ingredients dito sa bunga ng malunggay, dinengdeng na bunga ng malunggay, meron tayong saluyot, meron tayong dahon ng kalabasa, yung inihaw na isda, bagoong.
Aha. Aha. At bagoong isda.
Ayan, at bagoong isda.
Ayan!
Ayan ang,
Yun po yung pagkakaiba nila sa pakbet at sa dinengdeng. Bagoong isda ang ginagamit nyo.
oo, yan ang pinag-ibahan.
Okay, ano po itong ginagawa nyo ngayon, Nay?
Ang unang process, ito ay maglaga ka muna, magpakulo ka ng tubig, pagkatapos, lagan mo itong bagoong isda, pagkatapos,
Okay. Aha. Oh, sige po na, ilagay nyo na po yung ating bagoong sa palayok. Ang susunod po,
itong inihaw na isda.
bakit po kailangan, nanay, ng inihaw na isda?
Mas marasarap ang inihaw na isda dahil may kanti-kanting kulay na itim.
May taba pa.
Pag inihaw mo yan, hindi na.
Oo, so ilalagay natin. And actually, guys, di ba yung pag kumakain talaga ka ng dinengdeng, malalasahan mo yung parang may inihaw na taste. Ano po?
Oh.
Okay. Pagkatapos po, nilagay natin yung inihaw na bangus or isda.
Pagkatapos yan, ngayon, yung pakuloy ng kaunti, pagkatapos alisin uli yung isda at oo, hahaluin upang hindi madudurog.
Ano yung susunod po natin? Ay, aalisin! So talagang lasa lang. Okay. Ay, para hindi madurog.
Oo.
Tama nga naman. Okay, tapos, pagkatapos unay, pag natanggal na yung ano?
Pagkatapos, ito na ang unang gulay na ilalagay natin dahil medyo matagal-tagal ng kaunting maluto.
Okay. Oo. So, itong ginagawa namin ngayon, mga kapuso, ay dinengdeng na ginamitan ng malunggay, bunga ng malunggay.
Yan. Na bunga ng bungang malunggay at saka
Okay, susunod po natin ang saluyot.
saluyot ang susunod. Halo ng konti.
At tapatapos po, Nay.
Itong dahon ng kalubasa.
Ayun! So, hahayaan lang kumulo, pakuluan.
Sige.
Ang saya, mga kapuso.
Apa, ito.
Okay. Nay, napansin ko lahat kayo gumagamit ng palayok. Bakit po puro palayok?
Alam mo, ang ulam na maluluto sa palayok ay masarap na masarap kaysa yung sa mga porcelain, alam mo na yun, mainit na mainit ang maluto dito ay hindi masyadong
Kumbaga yung sustansya ng gulay na napapanatili pag sa palayok po.
Oo, ano, nabubuo.
Ah, yun pala yun, guys. At actually din, yung lasa ng mga gulay na, oo, hindi lumalap, nandun.
Hindi na alis, hindi na ganyan.
Na parang kinukulong niya yung aroma at taste.
Oo.
Yun yung kagandahan. Maraming salamat, nanay. Okay.
Wala pong anuman.
Dito nga, gaya na nasabi ko sa inyo mga kapuso, nako, ang dinengdeng ay isang proseso lang nga daw ang pagluluto. Pero meron silang iba't ibang klase ng mga dinengdeng, di ba? Ma'am, itong sa inyo, ano pong klaseng dinengdeng ang meron?
Dinengdeng na mais po na may ampalaya.
Ay, sarap! Okay, at makikita nyo naman may mais. Ang susunod po naman, nanay,
Papaya po na may saluyot. Dinengdeng na papaya na may saluyot.
ito yon, papaya.
Opo.
Pwedeng hinog, pwedeng hilaw.
Hindi po yung hilaw lang po.
Yung hilaw lang talaga. Ayan, ganun din po yung proseso. Siyempre, meron din po tayo dito. Eto, ano naman po yan, Nay?
Ito po na yung buridibod. Ang pinaka-main nga ingredient niya yung kamote at saka yung alukon.
Ito, alokon. Oh, masarap yan. Natikman ko yan. Ang sarap. Very good. Okay. Dito naman, may mga iba tayong ingredient na nakakita naman. Ano meron sa inyo dyan, Nay, na?
Dinengdeng na, na manipo tsaka kabote.
Ayun, pinagsama nyo.
Opo.
Wow, fantastic. Okay, at hindi lang yan mga kapuso. Meron pa tayo dito. Dito tayo sa likuran. Dahil may iba't ibang klase nga po sila. Ay, parang alam ko na yung kay nanay. Isa inyo na yan, isa inyo.
Dinengdeng na buko.
Yun, yung sabaw, ginamit nyo rin?
Opo.
Ay, ang galing!
Na may sitaw.
Naku, malasang, ayan, meron pang hipon, ha? Meron pang hipon. Okay, sa inyo naman, last but not the least, ano pong meron dyan?
Puso po ng saging, madam.
Puso ng saging. Yung buo, yung gitna, o yung Ah, lahat.
Lahat po.
Nilagay nyo lang lahat doon. Ayan, mga kapuso. O, diba? Marami pong salamat sa ating mga ginang ng tahanan. O, di ba talagang pinabubusog tayo? So, nakita natin, mga kapuso, ang dinengdeng ay kahit anong gulay. O, di ba? Yung proseso lang ang kailangan yung sundan, mga kapuso. At syempre ngayong umagang ito, matitikman po ng mga taga Agoo ang kanilang iba't ibang klase ng dinengdeng. Ayan. Sige nga, ano yung sa inyo na? Ay, ito yung mais. O, sige nga, tikman nyo, Nay.
Mais! Maraman, dahil ito natang nga mais.
Ah. Kumusta, Mami?
Ang sarap po.
Ang sarap!